Ayun, bumili ako ng shawarma, nagutom si Lagalag.
Wow.
Ah, punta ako sa labas ngayon mga kalagalag. Nagutom ako. Naglakad-lakad ako ngayon. Sabi nila dito mura yung shawarma, five real lang. Sige, puntahan natin. Kasi dito kumakain yung mga Pilipino. Dito kumukuha yung bumibili ang mga Pilipino sa shawarma na to. Ayun, nagmekos-mekos na sila oh. Huwag na kayo magmaritisan. Oh, sige na nga, mekos-mekos na. <clears throat> Ayan, lakad-lakad tayo. Magtatanong tayo kung magkano shawarma. Ayan, dito na tayo kay paring Mekos-Mekos. Oh, Mekos-Mekos, magkano? Ah, sige, sige, sige. Pasok na ako. Sabi ni paring Mekos-Mekos. Ayan. Andyan na yung mga friends ko. Kilala na ako dito. Oh, ano sa iyo, lagalag? Magkano? Ayan. Sabi ko, five real. Kaya magbabayad na ako kay paring Mekos-Mekos. Ayun, busy-busy sa kayamanan. Nagkukwenta ng kinita maghapon. Ayan na siya. O, sige, tagal mo. Bayad na ako. Ayun. Nakaramdam din si paring Mekos-Mekos. O, tingnan nyo muna. Ayun, o. Ito ang shawarma dito sa Dammam. Pinapaypayan lang parang lechong manok. O, di ba?
最低。
O, sama ng tingin ni paring Mekos-Mekos, ah. Seryoso mo naman masyado, paring Mekos-Mekos. Oh, sabay tawa. Tumatawa din pala si Mekos-Mekos eh. Ayos din eh. Ayan na. Oh, masarap to, shawarma nila. Laging ubos to. Mura lang kasi dito sa shop na to ang shawarma nila. Ayan, luto sa uling. Ayan, no. Sarap kaya ng shawarma nila dito. Sarap ng trabaho nito. Petiks-petiks lang si paring Mekos.